Morning guys! Welcome back my YouTube channel, Buhay Probinsya. Ayan. Ang iba-vlog ko ito ay yung grapes ko guys. Ayan o. Ayan. Ginawan ko siya ng ano niya, gagapangan niya. Ayan. Ano to, mga six months ko na tong tinanim. Ano to, bali dalawang puno siya. Ngayon, nabali yung ano niya, yung ugat. Akala ko mamamatay siya nun, pero ayan o, tingnan mo. Tumubo siya, nagkaroon siya ng mga sanga-sanga. Ayan. Kaya dito ko siya nilagay. Tapos ginawan ko siya ng kakapitan niya. Ayan. Ayan. Ginawan ko siya. Kawayan niya at saka yung alambre. Ayan o. Yung mga tanim kong mga orchids, ayan, nasa baba din siya guys. Ayan o. Ito yung ubas. Ayan. Di ko alam kung anong bunga nito eh. Malalaman natin pag namunga na siya. Ano to, galing pa to ng Davao. Doon ko to in-order. Ayan. Dalawang puno to nun. Pero isa lang yung nabuhay. Maswerte ako kasi akala ko mamamatay na siya. Kasi ayan o, naputol siya noon. Kasi doon ko yan tinanim sa kabila. Eh gawa nga ng panay ulan-ulan. Ayaw pala niya ng nauulanan, nalalagas yung ano niya, oh, yung dahon niya. Kaya konti lang siya. Biro mo six months ko nang tanim yan. Six months na siguro. Yan. Pero tingnan mo oh, buhay na siya. Kasi yung puno niya medyo malaki na oh. Tapos nalagyan ko siya ng mga abono, yung mga pinagbalatan ng prutas guys. Yan ko yan nilalagay kasi pampataba yan. Ayan oh. Yan yung ginapangan niya guys. So, ayan. Ginawa ko yan kahapon. Ayan o. Alambre lang. Diyan siya gagapang. Ayan. Ayan. Hanggang dito na lang muna ang vlog ko sa lahat. Shout out nga pala sa mga sumusuporta sa buhay probinsya. Shout out po sa lahat. Di ko na kayo babanggitin lahat kasi marami. Basta isa-shout out ko na lang po kayo. Hanggang dito na lang muna ang vlog ko na to. Thank you, thank you sa lahat. Thank you for watching. Bye-bye.